Mga idol at kabayan, isang barkong naghukay ng lupa sa dagat ng Pilipinas inakyat at hinuli ng Philippine Coast Guard. Ayaw ng agent ng barko na magsagawa ng inspeksyon ang mga otoridad ng Pilipinas dahil meron pala itong itinatago. Labing tatlong Chinese na sakay sa isang dredger, walang mga dokumento. Naku, mas lalo pang nabahala ang Philippine Coast Guard dahil sa nakita nitong uniforme ng People's Liberation Army na nakatago sa mismong barko. Militar ng China nawawalan na ng moral dahil ang kanilang pinakabagong defense minister ay kasalukuyang nasa ilalim ng imbestigasyon dahil sa korupsyon. Ito na ang ikatlong sunod-sunod na defense minister ng Chinese People's Liberation Army na sangkot sa katiwalian. Pinakamalakas daw na air defense ng Russia, nalusutan at winasak ng missile na gawa ng Amerika. Kung kayang wasakin ng U S-made ang made in Russia, mas lalong-lalo na ang made in China. U S Air Force F sixteen at F A fifty ng Philippine Air Force. Aktual na video na nagpatrol sa mga teritoryo ng Pilipinas, panoorin. Isang barko na nangunguha ng buhangin sa dagat ng Pilipinas ang tumanggi sa Philippine Coast Guard na inspeksyonin ang kanilang barko. Ayon sa barkong M V Harvest eighty-nine, habang nakaangkla ito sa Mariveles, Bataan noong ikadalawamput anim ng Nobyembre taong kasalukuyan, nagsabi ito sa Philippine Coast Guard Substation sa Limay, Bataan sa kanilang intensyon na umalis na para sa susunod nitong destinasyon sa San Felipe, Zambales para sa isang dredging activity. Pero bago umalis ang barko, magsasagawa ang Philippine Coast Guard ng tinatawag na pre-departure inspection at tingnan ang Master Declaration of Safe Departure. Pero ang ahente o agent ng M V Harvest eighty-nine ay hindi pinayagang makaakyat sa barko ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard. Bakit kaya? Mukhang may tinatago. Dahilan ng agent, kompleto naman daw ang kanilang mga kinakailangang dokumento, kaya't hindi na kailangan pang aktwal na inspeksyonin ng mga otoridad ng Pilipinas ang mga ito. Nang naakyat na ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang M V Harvest eighty-nine, isang dredger vessel. Dito na nadiskubre na siyam sa mga sakay nitong Chinese na kalalakihan ay walang mga dokumento. Apat pang mga Chinese ang nakuha pang magtago, pero sila ay nabisto rin at hinuli ng mga miyembro ng Philippine Coast Guard Substation Limay. Nakababahala mga kabayan ang pagdagsa ng mga ilegal na Chinese sa Pilipinas. Mas lalong nababahala maging ang mga otoridad ng Pilipinas ng kanilang matagpuan sa kanilang pagsisiyasat ang uniforme ng People's Liberation Army ng China. Nako, dapat lang naakyatin ng Philippine Coast Guard ang lahat ng mga barko ng China na nasa bansa at nasa loob ng territorial sea ng Pilipinas dahil baka nagkukunwari lang ang mga militar ng China na mga trabahante ng mga dredger o Chinese vessel na nagkalat sa iba't ibang parte ng Pilipinas dahil kamakailan lamang nahuli rin ng Philippine Coast Guard ang nasa walong Chinese na wala ring mga dokumento sakay ng barkong Hyperline nine eight eight na dumaong ng ilegal sa San Felipe, Zambales. Ang mga ilegal na Chinese ay dinala at nakadetain para sa mga nararapat na legal na aksyon na ipapataw sa kanila. Sa ibang balita naman, Chinese Defense Minister na mayabang tanggal na sa pwesto. Nitong nagdaang Asian Defense sa Laos, tumanggi na makipag-meeting si Chinese Defense Minister Dong Jun kay U S Defense Minister Lloyd Austin the third. Hindi nagustuhan ng China ang suportang ipinapakita nito sa Taiwan at Pilipinas. Pero ang yabang na ipinakita nito ay meron palang mas malalang itinatago na siyang yayanig sa buong militar ng China. Militar ng China muli na nanwang naharap sa malaking iskandalo matapos ang kanilang Defense Minister ay kasalukuyang nasa ilalim ng imbestigasyon dahil sa korupsyon. Paano matatawag na malakas ang militar ng China kung ang kanilang mismong matataas na leader ay nagagawang ipagpalit sa pera ang kanilang tungkulin? Hindi ito nagkataon mga kabayan dahil ito na ay ikatlong defense minister ng China na sangkot sa korupsyon. Si Chinese Defense Minister Dong Jun ay itinalaga noong Disyembre ng taong twenty twenty-three matapos tanggalin ng Chinese Communist Party ang dating Chinese Defense Minister na si General Li Shangfu dahil din sa korupsyon. Ang dalawang defense minister na ito ay pinili mismo ni Chinese President Xi Jinping. Sa ibang balita naman, matapos sabihin ng iba na walang epekto kahit nagbigay na ng abiso ang Amerika sa paggamit ng Ukraine ng mga Army Tactical Missile, pinatunayan ng mga sandata ng Amerika na kaya nitong tamaan kahit ang pinakamalakas at advanced na air defense system ng Russia ngayong twenty-first century. Ayon sa source, gulat ang Russia mga kabayan matapos tamaan ng U S-made Army Tactical Missile ang S four hundred Air Defense System na nagkakahalaga ng two hundred million U S dollar na inilagay nito sa Kursk Oblast kung saan naroon din ang mga sundalo ng North Korea. Kung kayang lusutan ng mga Army Tactical Missile ang mga S four hundred ng Russia, paano pa kaya yung mga air defense na made in China? Sa ibang balita naman, Amerika at Pilipinas ipinakita ang kanilang ginawang magkasabay na air patrol sa mga teritoryo ng bansa, isang pagpakita ng malakas na alyansa ng dalawang magkaalyado para sa malaya at bukas na Indo-Pacific.
Laban Pinas.